I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Agaw pansin na nga guys ang isang post patungkol sa ating Donny Pangilinan na kung saan ngayon ay spotted nga sa airport. Alam naman natin na sobrang busy nga ng bawat schedule ng ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman kapag may free time nga sila ay talagang nag-out of town nga ito ang ating couple na sila Donny at Belle. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan spotted nga ito ang ating Donny Pangilinan sa airport. At ayon nga rito sa kanila, hello there Donny, safe trip. Kaya naman napatanong na nga ang mga bula kung saan nga ba pupunta ngayon ito ang ating Donny Pangilinan. Dahil alam naman natin na ito ngang si Donny ay meron nga ring mga projects at ganaps na talaga namang inaabangan ng mga bula. Pero kahit saan nga raw pa pumunta ito ang ating Donny Pangilinan ay safe trip na lang at enjoy nga raw dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.